O ano, siya lang meron, siya lang dinalhan mo, siya lang kaibigan mo, ganon.
Isang umaga habang nagkakape ako, bigla nga pala nagchat si Itchambunggan. Sunod naman ay si Kuya Dugs, tapos si Boy Ubo. Ang sabi nila gusto daw nila ng balloon molly. Dahil hindi naman ako maramot, syempre bibigyan ko sila. Papunta na nga pala ako sa aking fish farm. Tiningnan ko muna kung anong pwedeng ibigay ko sa kanila. Bigla nga pala ako nagulat sa aking nakita. Ang bilis kasi mga anak ng mga molly. Pinagbalot ko na rin pala sila. Sana lang magustuhan nila to. Ito kay Itchambunggan, para kay Kuya Dugs. Ito naman kay Boy Ubo. Yung huli ay papamigay ko sa followers ko. Nakaredy na nga pala ang lahat. So paano guys? Tara! Buti na lang ngayon maganda na ang panahon. Kasi guys, kagabi napakalakas ng ulan sa amin. Nakakatakot din ang kidlat. Kita nyo naman nakadapa ang mga palay. Magpapamolly hunt na naman ako. Kaya naman naghanap na ako ng lugar na matataguan. Syempre dahil followers ko kayo, di ko na kayo papahirapan. Guys, dating gawi, dito ko nga pala itatago ang mga isda. Malapit sa pagod na poste. Buti hindi ganun kataas ang tubig. Good luck na lang sa makakakuha. Kung sino man po ang makakakuha, sana magpicture kayong dalawa. Tapos i-comment nyo sa comment section para naman makita ko kung may nakakakuha ba talaga. Okay ba tayo dun? Nandito na nga pala ako sa lugar ng mga dugyo. Syempre masaya ako kasi mabibigyan ko sila. Agad ko nga pala nakita si Kuya Dugs. Kita ko nga pala sa mukha niya na masaya siya.
Sakto. Lalaki to.
Lalaki, babae, dalawang babae, dalawang lalaki.
Uy, kailangan ko ng lalaki. O ano, siya lang meron, siya lang dinalhan mo, siya lang kaibigan mo, ganon. Ano, siya lang? Paano ako?
Siyempre meron ka rin.
Asaan? Bilisan mo.
Ito.
Ano, may favoritism? Kanila ang damat sa akin dalawa.
Agad nga pala akong pumasok sa gate. Grabe, napakaganda ng mga isda ni Kuya Dugs. Napakaganda talaga pag iba-iba ang kulay. Agad ko nga din pala nakita si Boy Ubo. O Sam, anong gagawin mo?
Acclimate.
Acclimate?
Di mo alam yon?
Ba marunong ka pala, no?
Oo, ganito lang yan, oh. 1, 2, 3, 4, 5.
Ah, ganun lang pala yun. Ba't may bilang pa?
Hanggang 5 lang yun.
Uy, 30 minutes yun.
Eh, gusto ko 5 eh.
Bahala ka.
Bakit?
Pinakita nga pala ni Boy Ubo yung mga alaga niya. Grabe guys, napakaraming flower horn. Hindi lang halata sa kanya na marunong siya mag-alaga. Pero ang pagkakaalam ko dito, monster fish to. Swerte-swerte mga alaga kong isda.
Oo, syempre. At least ano sila, di ba?
Uy, ba't may hinabol?
Hindi, naglalaro lang sila. Hindi, naglalaro yan. Friendly kasi yan eh. Kulitan lang sila. Ito naman. Bukas andyan pa yan.
Grabe guys, napakabait talaga ni Boy Ubo. Sa susunod, hindi na kita dadala ng isda. Lagi mo na lang kasi pinapakain sa mga alaga mo. Dumating na nga pala si Itchambunggan. Alagaan mo nga pala itong mabuti. Huwag kang gagaya kay Boy Ubo. Kaso guys, si Itchambunggan parang hindi man lang nag-thank you. Ganun ba talaga pag tahimik? Bigla nga pala nila akong tinawag kasi guys, palitin na daw pala yung gulong ko. Masyado na kasing pudpud at hindi na gaanong bilog. Kaya naman agad na ako nagpaalam. Buti na lang malapit sa amin ang bilihan ng gulong. Dito lang yun sa may St. Joseph 7. Malapit lang yun sa may Alpha Mart. Dito lang yan kay Moto J, Lakay Work. Pagpasok ko, busy-busy nga pala sila. Shoutout nga pala kay JM. Eto nga pala si Boss JR. Siya nga pala ang may-ari nito. Gumagawa nga pala siya ng upuan ng pangkarerang motor. Sakto magpapa-change oil na rin pala ako. Medyo lagpas na nga pala ako sa limit kasi 2,000 pa lang nag-change oil na ako. Kompleto nga pala sila dito ng gamit. May mga iba't ibang oil din sila para sa mga motor nyo. Kung kailangan nyo naman ng parts, meron din dito. Meron din sila mga accessories. May white bolt at gold bolts. Ito nga pala ang patunay na magaling ang mekaniko dito.
Kaya naman agad na ako nagpa-change oil. Grabe guys, tingnan nyo, napakaitim na ng langis ko. Kailangan nga pala natin magpalit ng langis para nga pala maalagaan ang makina natin. Guys, tingnan nyo yung gulong ko. Grabe, sobrang pudpud na. Delikado na nga pala yan, kaya bumili na ako ng bago. Eto nga pala yung kaibigan ko si Whitey. Magaling naman yan, kaso medyo palpak lang. Char. Napakabilis lang din pala magpalit ng gulong dito. Makikita nyo dito yung luma sa bago. O diba, ang laki ng pagkakaiba. Dahil mataas na ang araw, bumili muna ako ng palamig. Kita nyo nga, sobra na ang pawis ko. Napakasarap din pala ng juice nila dito. Bukod sa masarap, napaka-healthy pa. Napakaraming halo kasing prutas. O diba, tikman na natin. Grabe, napakasarap. Binigyan ko din pala yung mga mekaniko. Syempre, hindi ko naman sila matitiis. Ganun siguro pag vlogger. Char. Guys, pag bumili nga pala kayo ng gulong kay Moto J, may libreng sealant na. O diba, bongga. Dahil nakapag-change oil na nga pala tayo, kailangan na natin tong i-reset. Dito guys, malalaman natin kung for change oil na ba talaga. Sana lang nakatulong. Kailangan na nga pala natin magbayad. Medyo kalakihan pero kailangan para komportable rin ang ating sasakyan. O diba? So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam!